Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. In this video is pag-uusapan po natin itong post ni Sofronio Vasquez dito sa kanyang social media account. Kasi marami po ang nag-react at uh, yung espekulasyon natin na magkakaroon soon ng uh, album itong si Sofronio Vasquez. So pag-uusapan rin po natin ang maging concert ni Sofronio Vasquez doon sa Canada kasi merong nagtanong doon sa ating previous na video. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. So ang sabi po dito ang pinaka-latest na post ni Sofronio Vasquez, "Very excited for me and the Troy Laureta." So ito yung post niya dito sa kanyang social media account at marami po ang nag-i-speculate at uh, iniisip ng mga tao na baka ito na yung simula ng uh, pagki-create or paggawa ng album ni uh, Sofronio Vasquez kasi yun talaga rin ang isa sa mga inaabangan ng mga supporters ni Sofronio na magkakaroon siya ng recording album at uh, hopefully makita natin siya doon sa Billboard or sa music chart sa Amerika. Okay, so ano po yan mga kapolitika? Power of declaration and uh, manifestation kasi nga naniniwala rin po si Sofronio Vasquez sa ganong uh, ideolohiya. At tiningnan po natin itong page ni uh, Troy Laureta kasi hindi rin po siya familiar sa akin. At according dito sa ating nabasa, si Troy Laureta ay isang Filo- Filipino-American artist, producer, musical director, and O P M lover. So baka malaki ang maitutulong ni Troy dito kay Sofronio Vasquez kasi gumagawa rin po pala ng mga concerts itong si Troy Laureta. At the same time, isa rin siyang uh, producer at talagang dito siya sa uh, mundo ng musika nakahanay. At idagdag ko rin lang po pala yung maging concert ni Sofronio Vasquez dito sa Canada sa April at May ay uh, meron kasi nagtanong doon sa ating previous na video kung saan makakuha ng tickets. So itong concert niya sa Canada ay uh, powered by Sky. And then yung ticket mga kapolitika ay pwede nyo pong uh, tawagan itong numero na naka-flash sa inyong screen. So four zero three, eight nine one, five three one six, eight two five, seven four seven, zero three one nine or six four seven, two four two, six nine four nine. So yun po ang mga numero na pwede nyong tawagan dito sa uh, ano, maging concert ni Sofronio sa Canada. At nagbabala rin po pala itong page ni Sofronio uh, sa mga scammers at yung mga nanghingi ng pera kasi nagchat-chat daw po isa-isa dito sa mga ano sa mga supporters ni Sofronio Vasquez na humihingi ng pera. So wala po tayong ganun dito sa ating page mga kapolitika, legit po tayo at uh, no money involved po ang ating uh, pag-support dito kay Sofronio Vasquez. Tayo ay nagbibigay lang po ng update and that's it, okay? So yun po ang ating initial update ngayong araw kay Sofronio Vasquez.
Mga kapolitika, ano ang inyong maging reaksyon dito sa posibilidad na makikipag-team up itong si Sofronio Vasquez dito sa isang producer at uh, music artist na si Troy Laureta? Excited ba kayo para sa magiging recording album ni Sofronio Vasquez sa mga susunod na araw? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.